Gandang buhay po sa atin lahat mga kababayan, mga uh, friend natin dyan sa F B, mga ating tayo po ay muling mag, uh, mananawagan po sa ating mga kababayan, saan man panig ng mundo kayo naroroon, tayo po ay muling makikiusap sa susunod pong eleksyon na sana po ay huwag nating iboboto ang mga politiko na pumapanig po sa China. Yan po ang aking pakiusap dahil po masyadong lumalakas po ang mga mga politikong nasa likod ng, ng China na sila ay pumapanig, sila ay pinagtatanggol ang posisyon ng China na samantalang tayo ay mga Pilipino. Yan, tandaan po natin ang mga senador na mga dating dating presidente na pumapanig po sa China. Yan po ang ating panawagan po sa ating mga kababayan na huwag po tayong boboto na po sa mga taong tulad ng mga, mga ito na pumapanig po sa kalaban ng ating bansa, nangangamkam po ng ating teritoryo sa West Philippine Sea ng mga senador. Kita naman po niyo yan, mga, yun po ang mga minion ng dating Pangulong Duterte. Marami po yan. Marami rin po mga vlogger na mga D D S na pinagtatanggol po ang ano, ang ang China. Yan po ang mga bayaran ng mga D D S vlogger na pinagtatanggal po ang China. Kaya po tayo maging maingat po sa pagboto natin sa two thousand twenty-five, yung mga senador. Meron po dyan mga re-electionist na minion ni Duterte na mga re-electionist. Inyo po na, huwag po nating iboboto ito, mga pumapanig po sa China. Ito po mga ito ay kilala po natin, mga sikat na senador. Yan po ay mga medyo kumikiling. Ika nga ay sila ay mga kunwari pumapanig sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos na sila ay pro-Philippine. Pero pag yung mga nanalo na, balik sa dati, kontra sa sa ating pinaglalabang sa West Philippine Sea. Kasi re-election ni sila, ilan yan? Si Bato, si Bong Go. Tandaan ninyo, basta may Chinese apelyido, wag na nating iboto. Yan mga yan ay mga hindi natin pwedeng pagkatiwalaan. Yan ay mga re-electionist na Magpapalakas laang yan, kunwari ay papanig sa atin, sa ating posisyon, sa ating West Philippine Sea, sa darating na eleksyon, two thousand twenty-five, mga senador. Kaya tayo ay maging matalino na, huwag na nating itayo ang mga presidenteng pumapanig po sa mga kalaban ng ating bansa. Sabi nga nila na hindi naman daw po nang nananakop ng bansa ang China. Hindi nga po nananakop ang kwan, pero yung ginagawa nila ngayon, halos konti na lang tinitira natin sa ating dagat. Naggawa pa sila ng bagong mapa na nine dash, ah, hindi nine, ten dash nine, ten dash line na ang kanilang ginawa, hindi na yung dati nine, ginawa ng ten. Kaya halos lahat ng mga lupain natin dyan sa mga bahura, yung nakikita dyan mabababaw na ginagawa nila ng military base, sinakop na nila lahat kasi malaki ang deposit ng langis diyan sa West Philippine Sea yan, kaya pinagpipilitan nilang kuhanin ito. Ngayon, maganda ang pangyayari dahil maraming pumapanig sa ating sa ASEAN. Sa ASEAN Summit, nagsama-sama yung mga Asyano na kokontrahin itong uh, ten dash line ng China. Kaya po tayo ay ano, nananawagan po sa ating mga politiko na ang mga ating mga sa ating pong mga kababayan na boboto sa two thousand twenty-five para sa pres-, sa senador, huwag nating ilalagay ang mga maka pro-China. Tan-, inyo nang markahan niya mga yan. Yan ay kalimitan ay minion ng dating Presidente Duterte. Dati talaga ako'y hanga dyan din kay, ano, kay Presidente Duterte dahil sa magaling siya, matapang, mabigat kung magsalita, talagang tinutupad. Pero nangyari dito sa COVID nineteen ay masama. Masyadong mahigpit ang kanilang pagpapatupad ng niyang pag-aano dyan sa COVID na hindi naman daw nangyayari sa ibang bansa. May nakausap ako sa nurse na galing Amerika, hindi naman daw katulad niyan, kailangan mong harangan yung mga dadaan. Hindi naman daw ganyan. Masyadong overacting ang patupad natin hanggang sa bumagsak ang ating ekonomiya, bumulusok pababa dahil diyan sa protocol na sobrang overacting ng saka marami tayong ano, namatay na mga kapwa Pilipino dahil diyan sa vaccine na yan. Sa pagpatupad na niyang dating Pangulong Duterte. Isa pa ito, itong huling ito, panay ang labas niya. Kasi itatakbong senador, pinapuputok ng China. Maaga pa, puro politika ang kanilang ginagawa.
Wala pang isang taon, nag-survey na para sa presidente ang ating mga politiko. Talagang yan ay ano, kumikilos ang galamay ng China. Pinapuputok nila na ang malakas sa two thousand twenty-five, two thousand twenty-eight ay mga Duterte, mga minion ng, ng dating Pangulo. Kaya tayo magiging matalino ngayon. Kita na natin, lumalabas na ang mga tunay na kulay ng mga politiko, ng mga pro-China. Alam na natin yung China, sabi nga nila, hindi naman katulad sabi ni Robin, hindi naman wala sa history ng China ang manakop ng bansa. Wala nga ito. Pero itong ngayon malakas na sila, ay unti-unti na nilang sinasakop yung mga hindi dapat kanila, katulad sa West Philippine Sea, na pinabayaan ng mga dating nagdaang administrasyon ni ng maraming administrasyon ang nagpabaya diyan sa West Philippine Sea, na lumakas na lumakas itong loob na itong mga China dahil pinababayaan lang, katulad niyang sa panahon ni Noynoy. Diyan nagtayo, nagtayo ng mga base militar. Tinambakan ng tinambakan niyang mga ano yan, ginawa nilang base militar. Ngayon, talagang itong walang, walang kinalaman itong si Noynoy Duterte, Noynoy Duterte, Noynoy Aquino sa pagkagawa niyang military base na yan, ay kung bakit ito yung mga tinambak diyan ay nanggaling pa diyan sa Zambales. Dalawang bundok daw yung ginibari yan para itambak diyan sa sa ginagawang yang military base ng China. Ganong kabulok ang presidenteng yan si Noynoy. Dito pa nanggaling sa ating mismong bansa para itambak diyan sa ginawang yan ng China. Kaya kayo humusga kung gaano kabopol ang nagdaang presidenteng yan si Noynoy. Kaya tayo ay maging matalino na ngayon. Dahil lang ano, yung mga Aquino ay imilahi daw Chinese, kaya yan mga ganyan. Pinabayaan gumawa ng gumawa. Kunwari ay nagpunta siya sa The Hague upang kumuha ng suporta. Pero baliwala, parang papilaang na baliwala. Sabi nga ni Duterte, isang piraso lang ng papila, pupunitin ko, tatapon ko yan sa basurahan. Ganyan si Duterte. Sabi nga niya, kahit biro, gawin daw na ninyong presi- probinsya ang Pilipinas. Ganyan ang style niya si Duterte. Tuwan-tuwa naman ang mga Chinese kasi nakakakilos sila ng maluwag sa pagkamkam diyan sa ating mga teritoryo. Buti na lang naging presidente ito si Bongbong Marcos na pinaglalaban ng ating karapatan diyan sa West Philippine Sea. Kaya po tayo nananawagan sa ating mga kababayan, saan man panig po ng mundo kayo naroroon, ating pong pagtulong-tulungang ibagsak yung mga senador na pumapanig sa China.
Talaga po namang tayo po ay para sa ating bansa po ito. Kaya po ako nananawagan. Kita natin. Yung iba dyan, kikiling muna sa ano, sa kontra sa ano, kontra sa China. Pero pagdating ng panahon siya nakaupo uli, babalik naman ang dating kulay niyan. Saka yung mga tatakbo, mga may lahing Chinese, huwag na nating iboto. Dahil ang kanilang panig lagi sa China. Marami, marami nga tayong Pilipino na <laughs> panig dyan sa China. Kaya po tayo nananawagan sa ating pong mga kababayan, boboto sa two thousand twenty-five, anumang bobotohan, kongre-, congressman, senador, mga mayor, wag na tayo iboboto po ang pumapanig sa ano, sa masking governor na pumapanig sa China, wag nating iboboto. Dahil magpalakas po ng magpalakas, maging sa mga politiko ang mga ang Chinese. Namumu-, nagpupundo po yan hanggang ngayon, pinupundoan nila pati mga survey-survey. Wala pang isang taon si ating Pangulo ay nagsosurvey na sila para sa presidente, sa, sa mga senador. Ganun kagarapal ang ginagawa niya mga Chinese. Na ipin-, gusto nilang iposisyon na yung kanilang pumapanig sa kanilang mga politiko. Kaya po tayo maging matalino sa ating pagboto. Hanggang dyan na lang po ang ating panawagan sa ating mga kababayan, saan mang panig po kayong mundo dito sa ating sa Pilipinas, maging matalino po tayo sa pagboto sa darating na two thousand twenty-five. Huwag nating iluluklok ang mga taong pumapanig sa China. Makikita po naman natin yan. Tayo po ay nagpapasalamat sa mga, sana po naman ay suportahan po ang ating YouTube channel, Papawil Vlog Obserbasyon. Tayo po ay magandang buhay po sa atin lahat mga kababayan. Salamat po ng marami.